Tinatayang aabot sa 16 na milyong pisong halaga ng ari-arian ang natupok sa sunog sa isang factory ng mga plastic product sa Valenzuela. Mabuti na lamang at walang nasugatan sa sunog. Darito ang report ni Salima Refran.
Naglalagablab na apoy at makapal na usok ang sumalubong sa mga bumbero sa sunog sa Tyson Industrial Corporation sa Canumay, Valenzuela pasado alas 8 ng gabi. Mag-alas 8 daw nang napansin ng gwardya at ng ilan niyang kasamahan na nasusunog na ang pagawaan ng plastic products. Nagsimula raw ang apoy sa Warehouse 3 kung saan nakaimbak ang kanilang finished products.
Basta umusok na lang, niransak na lang namin yung number 3, gawa nga ng sarado yung bodega na yun eh. Eh wala na, pagbukas namin, malakas na yung ano, umapoy na kagad eh.
Dahil sa lamang raw materials na pawang mga kemikal, mabilis na kumalat ang apoy sa iba pang warehouse ng factory. Agad iniakyat sa ikalimang alarma ang sunog. Pinilit pa ng mga trabahador at ng mga bombero na isalba ang natitirang mga finished product sa hindi pa nasusunog na mga warehouse. Pahirapan naman ang pag-apula ng mga bombero sa apoy dahil na rin sa mga kemikal.
Kakalahati siguro ng tanker ng mga LPG gas na nagde-deliver.
Yun ang delikado.
Oh, yun din, pag inabot yan, yun, sabog yun.
Sa inisyal na investigasyon, nasa 16 na milyong piso ang halaga ng pinsala sa ari-arian. Iniimbestigahan pa ang sanhi ng sunog.
Hindi pa namin ma-determine kasi wala pa tayong feedback mula doon sa mga tao kasi walang tao sa loob.
Pasado alas 11 na ng gabi nang tuluyang magdeklara ng fire out ang mga bombero. Ito ang unang balita mula sa Valenzuela. Salima Refran, reporting.